At dito tayo sa bundok ngayon, guys. Gagawa ko ng laruan. Na may nakita akong kawayan, guys, at nandito tayo sa ilalim ng kawayan. Gagawa tayo ng laruan, guys. So ito na, at umpisa na natin, guys. So ito na, guys, at natanggalan na natin ng balat. Pagagandahin na lang natin konti para medyo maganda tingnan. Masarap ito, guys, ilalim ng kawayan, medyo presko. Kaya dito tayo pumisto para gumawa ng ating laruan. So ito na, guys, yung ating ginagawa, guys, oh. <clears throat> Ito yung ating laruan, guys. Sigurado kung batang 90 ka, alam mo kagad to kung ano itong ginagawa natin ito, guys. Siyempre, ito ang laro ng mga batang 90, guys. So let's go at di pa tapos to, guys. So ito na siya, guys, oh. Unti-unti na natin nagagawa. Ayan, oh. So kung batang 90s ka talaga, alam mo kagad to. Ayan, oh. So ito na nga, mga katami, ang ating ginawang laruan, mga katami. So nilagyan natin siya ng buntot para kung saan yung hangin, iikot siyang ganun, mga katami, harap. Yan. So kulang pa, mga katami, malapit na matapos, may kawayan niya. So ito na nga, mga katami, tapos na tayo at itatayo na lang natin to. At ipapakita muna natin, mga katami. So ayan, atin yung kanyang poste, mga katami. So itatayo natin doon sa may bandang baba. <clears throat> So panoorin niyo ako, mga katami, doon natin ilagay sa baba. So, ayan, mga katami, pakita natin at umiikot na siya. So doon natin sa bandang baba nilagay, mga katami. Wala pang hangin. Katami, umiikot siya, ayan, oh. Yan. Lakas na ikot niya, mga katami, oh. Tali muna natin. So at yun yung ating laruan, mga katami. At hanggang dito na lang video natin. Thank you for watching. At sana'y nakarelate ang mga batang 90s at kaway-kaway sa mga batang 90s dyan. Thank you for watching.